Okay mga idol, welcome back again to my channel. Welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara fifty-six Mix Vlog. So ayun mga idol, ha, maghunting tayo. Okay? Okay mga idol, good afternoon na kasi one o'clock na. So gagawin natin ngayon mga idol is ano, maghahunting ulit tayo. So babalik tayo doon sa ano. So babalik tayo doon sa pinaghuntingan natin dati, yung kubo. Malapit lang naman sa bahay ko eh. So maghahunting ulit tayo doon. Titignan natin kung may maku- makuha tayo ng ma mahahunting wild duck. Sarap eh. So nag-download na rin tayo ng ano, huni nila para ano, para lumapit sila sa atin. So ayan mga, mga idol, malapit na tayo. Okay? So ayan yung kubo. Diyan tayo magtatago mga idol. Tatago tayo dyan para hindi tayo makita, lumapit sila. Sana may maku- makuha tayo kahit isa lang. Kahit isang lang kasi malaki, mataba. Isang parang isang buong manok na eh. Kaya nung nahuli ko dati. So mag-aantay tayo dyan mga idol, okay? So ayan mga idol, nandito na tayo sa kubo na pagtataguan natin. So abang-abangan lang natin yung mga wild duck dito. Kasi mamaya-maya maglalangoy na naman ito sa mga tubig. Papakita ko sa inyo kung saan sila lalangoy. Kung saan natin sila babarilin mga idol, okay? Kompleto na tayo mga idol. Sige, dito, ito yung kubo na pagtataguan lang natin. Kahit umulan, hindi tayo mababasa, okay? Ayan mga idol, oh. Diyan sila lumalangoy. Diyan natin sila aabangan, okay? Yan. Abang-abang lang tayo rito mga idol. Yan mga idol, may tinamaan na tayo isa. Ayan oh. So abang-abang lang tayo konti uli. Isa lang yung tinamaan natin. Ang ilap ng ano, mailap yung ano, wild duck. Hindi ko tinamaan <laughs> kanina yung isa. So maghapon na. Hapon na kaya uwi na tayo mga idol. Bukas uli. Try natin uli bukas. So isa lang yung nakuha natin mga idol. Ulamin na lang ng mga aso ko to. Ulamin ng mga apat na alaga ko. Okay. So pwede na to. I-adobo natin.
Uwi na tayo at ano, magluluto na tayo mga idol. Hapon na kasi. Pwede na itong ano, nahuli natin isa. Ulamin ng mga aso ko. Okay? So bukas ulit mga idol. Bye!